Yan, uh, meron tayo rito guys na dumating, uh, Honda Jazz. Bali, ang problema nito guys, uh, palagi nakailaw yung ilaw niya sa likod. Yan, kahit hindi inapakan ng preno, uh, lagi nakailaw yung ilaw niya sa likod. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, bali ito guys, nakailaw yung uh, stoplight. Yan, dito sa may likod. Yan, pati ito guys, yung third light nakailaw. Yan. Bali pag ganyan guys, uh, hindi naman sira yung uh, stoplight switch niyan. Yan, ang problema lang niyan, uh, kapag ganyan ang naging kaso niya, uh, lagi nakailaw yung likod. Uh, ibig sabihin guys, uh, sira yung uh, stopper niyan. Yan. Bali ito guys yung uh, stopper. Ayan, ano ba? Yan lang guys ang bumibigay dyan. Uh, nadudurog siya. Ngayon kapag nadurog, uh, hindi niya na itutulak yung uh, stoplight switch. Sir, taglit sir. Yan, bali ito guys yung may-ari. Yan. Ah, sir, ano bang napansin mo dyan sir? Yung bago nyo nakita yung, yung nabasag na plastic?
Meron ako nakita na sa sahig eh.
Apa?
May apakan, may nadurog. Akala ko kung saan lang galing eh.
Ah.
Tinapon ko lang.
Tapos sir, ah, napanood yung video ko sa YouTube.
Ah, sa YouTube.
Yan, kaya kayo napunta rito. Yan. Bali si sir, ah. Sir, taga saan kayo sir?
Taga Paranaque.
Paranaque yan. Si sir, ah, galing pa ng Paranaque. Yan, kasama niya si ma'am. Yan, si ma'am, yung uh, wife niya. Yan. Maraming salamat po ma'am sa tiwala at sa pagpunta niyo rito sa shop ko. Yan, bali ito guys, ah, ipapakita ko sa inyo yung kung ano lang nagiging sira niyan. Yan, rek, halika, rek. Yan, bali sa sasakyan guys, uh, meron niyang uh, stoplight switch. Uh, kapag uh, inapakan niyo yung preno, uh, iilaw yan guys yung likod ito. Ibig sabihin na uh, warning yan na namemreno uh, ang driver. Yan. Kapag umilaw yan guys, ibig sabihin yung mga kasunod niya na medyo hihinto rin ng konti. Kailangan guys, uh, umilaw yan kapag uh, naaapak ang preno. Yan. Ituturo ko sa inyo guys kung saan ang location ng uh, stoplight switch. Yan. Bali ito guys, meron pa mga natira. Yan. Kulay dilaw yan guys. Yan. Bali ito guys, meron niyang uh, yan, pinipihit lang dito. Yan, kabilaan. Rek, hawakan mo, Rek. Baka mapindot mo. Yan. Bali ito guys.
Yan, ito, ipipihit nyo lang. O, dyan lang. Pagpihit nyo ng ganyan, hatakin nyo lang, tapos may lock yan dito. Yan, ito guys, meron pang natira. Yan, ito guys yung mga nabasag. Yan. Bali, bilog yan guys, katulad nito. Yan, ito. Yan. Bali, ito guys yung uh, stopper uh, ng stoplight switch. Uh, kapag inapakan ng preno at binitawan nyo, kailangan itutulak niya yung stop, stoplight switch. Yan, ito, ito guys, tuturo ko sa inyo. Yung stoplight switch. Yan, medyo mahirap lang guys. Yan, bali ito guys. Yung stoplight switch. Sige, Rick, ilubog mo yung ano. Yan, sa pedal guys, meron niyang dito, makikita yung butas. Yan. Dito yung nakalagay. Ito. Yan. Kailangan kasi guys, kapag binitawan, bitawan mo Rick. Yan, kailangan guys, itutulak niya to. Yung kulay puti na yan, kailangan iaangat niya patulak para mamatay yung ilaw sa likod. Yan. Ngayon guys, ganito paglalagay niyan. Kuha ka rin ng ano, ng yung tornilyo. Sige, Rek. Yan. Ilulubog nyo lang ng ganyan. Yan, tapos ipapasok nyo lang. Asa yung Ryan tornilyo. Yan, bali, tanggalin mo yung nut. Ito guys, kung wala kayong mga ganito mga stopper, yan, ganitong gagawin nyo. Hahanap lang kayo ng tornilyo. Hawakan mo, Rek. Yan, tapos ilulusot nyo to sa may butas, tapos lalagyan nyo ng nut. Yan. Kailangan guys, ang ilalagay nyo, kasukat din. Kung ano kapal ng plastic, ganun din ilalagay nyo. Yan, kailangan guys sa same na kapal lang. Kasi kapag medyo mataas ang tornilyo, ah, mangyayari dyan guys, lagi nakaano yan, nakatukod ang preno. Yan, ibig sabihin maninikit ang preno nyo. Ah, uh, masisira guys yung uh, ano nyo, yung sa preno nyo sa likod. Kumbaga magbabaga siya. Kailangan guys, same lang ng kapal. Yan, para saktong-sakto. Yan, katulad nito. Yan. Medyo makapal to ng konti. Konting-konti lang. Huwag lang sobrang kapal. Yan. Ngayon guys, ganito maglagay niyan. Ito yung uh, nabibili natin guys sa Lazada, sa uh, sa Shopee, tapos sa Lazada guys. Nakakabili niya na uh, search nyo lang uh, stoplight switch stopper. Yan, lulubog nyo lang ng ganyan. Yan, papasok nyo. Ay, medyo mahirap lang to guys. Yan.
Yan. Kaya pag, pag nailubog nyo na, itulak nyo na ng ganyan. Yan. Kailangan guys, sakto-sakto ang suksok. Kasi kapag maluwag yan, mabubunot din yan. Yan. Bale yan guys, tinutulak niya na yung kulay puti. Yan, apak, bitaw. Yan, tinulak niya. Yan. Ngayon guys, titingnan natin sa likod. Sige, Rek, tingnan mo. Yan, apakan ko.
Meron.
Ilaw.
Umilaw.
Bitawan ko.
Wala.
Patay. Yung third light.
Patay rin.
Apak.
Meron.
Bitaw.
Wala.
Okay. So, bali ganun lang guys, uh, kapag uh, ang sasakyan nyo, uh, kunyari nakaparada kayo, ah, uh, kahit hindi naka-switch, ang park light, makikita nyo nakailaw yan. Yan, ito kasi guys, merong park light. Yan, kapag naka-park light, iilaw yan, hindi mo rek.
Meron.
Yan. Tapos kapag inapakan ng preno, kailangan lalakas yan.
Kaya lumalakas.
Yan, lumalakas.
Hmm.
Hindi correct. Ngayon guys, ah, uh, iba kasi napapagkamali ng uh, naka-switch ang park light. Yan, kapag nakapatay ang park light at nakailaw yan, ibig sabihin guys, dito na kayo pupunta. Yan. Makikita nyo to guys. Nadudurog yan. Ngayon kapag uh, nadurog yan, natanggal yan guys. Ang mangyari guys, uh, yung battery yung malolobat kasi lagi nakailaw yan. Ngayon uh, mahirapan na kayo magpaandar. Nagiging dahilan yan guys ng pagkalobat ng battery. Yan. Bali ganun lang guys, gayahin lang yung video ko guys. Ah, uh, kahit nasa bahay kayo, magagawa niyo na maayos sa sasakyan. Bali, sir. Tingnan niyo sir, okay na.
Okay na?
Yan. Apakan ko. Bitaw. Apak. Bitaw. Okay.
Okay na, okay.
Ay, teka. Sir. Sir, okay sir. Ano, ano masasabi niyo?
Ah, oo.
Napaka-basic, di ba? <laughs>
Parang, pero kung ako gagawa, hindi ko. <laughs> Mahirap, hindi ko alam kung paano kalasin yung mga takip eh.
Ah, uh, bali, sir, baka may shoutout ka, mga family mo, ay anak mo.
Ah, ah, binabati ko ang aking mga... Actually, taga Cavite talaga ako eh. Ta- Ngayon pupunta ako sa kapatid ko sa Mendez, Cavite.
Oo. Apo.
Saka sa Tag- Tagaytay, yung aking kapatid. Saka sa mga taga Parañaque, mga kalaro ko sa tennis, sa Vatican.
Yan. <laughs> Sir, maraming salamat po sir. Si ma'am, baka may babatiin.
Kami.
Okay na. <laughs> Yan, si ma'am. Uh, ma'am, thank you po. Sir, thank you po. Yan, bali, ganun lang guys, kaya yung video ko, kahit nasa bahay ka guys, uh, magagawa yun na maayos sa sasakyan.
Salamat.
Sir, thank you po.
Thank you, Lek.
Guys, thank you.
Salamat.